sa mundo ng mahika, isang bagong kabanata ang magsisimula. Minsan nang naipasa ang mga brilyante sa mga tagapagligtas ng Encantadia. But peace is never eternal. Ako ang pangalawang sanggol ng isinilang ng aking ina. Isa siyang intre! Isa siyang sanggol! na hindi na dapat ipinakadap! Ang isang Eve Tren na kagaya niya ay hindi rapat na namumuhay na kasama natin. Ako ang kakampal kasupaya! Wala akong kasalanan, Mitena. Walang kasalanan sa iyong Encantadia. mo siya! Dapatin mo ba kung anong hirap at pagtitiis ang aking natikman dito sa lupaing pinagtapunan sa akin ng ating ama? Kusheve, di Maghihiganti ako sa kanilang lahat. Bawa sa akin ko ang buong Encantadia! Dos de Iremore, Terra. Even enchantados y morfena. Dos de el mar naresh na ivi. En el día na ivi, el de la arvadesh. Sa pag-usbong ng bagong pangani, nadating ang itinakdang tagapagligtas. Aramdaman ko ang dugo ng batang ito. Hindi siya gaya ng iba. Anak siya ni Sangre! Danaya! Aboy sita! Sangre. Sangre ang itawag mo sa akin. Sangre? Sangre? Paano na, na isang katulad ko ang mangunguna ho sa, sa, pakikipaglaban sa sinasabi po ninyo na, na napagliligtas sa Encantadia. Lumantad na ang kapangyarihan ng anak ni Sangre Danaya. Malapit lang matupad ang propesiya. Napakalaki ng bahaging iyong gagampanan upang mabawi natin ang inang pinimite na ikaw ang mahumuli sa pagliligtas ng Encantadia. Encantadia. Ngayon, apat na bagong sangre ang tatahak sa landas ng kapalaran. Isang misyon ang kanilang gagampanan to reclaim balance, to understand power, to define what it truly really means to be sangre. Bianca Bilang Bilantera. Ako ang tatalo kay Mitena. Faith Da Silva bilang Flamara. Sabihin nyo nga sa akin, kayong dalawa ba talaga ay lumalaban para sa Encantadia? Angel Garden bilang Deya. Bawat mini o Encantado ay kapwa may mabubudik pa sa sanga. Kelvin Miranda bilang Adamus. Ang bandilang ito, ang magsisilbing tanda, siyang tatapos, Timitena. Liza de Castro bilang Pirena. Kaya ikaw ay mga ko na yung tutuparin ang iyong, tutupari iyong tagda alang-alang sa kaligtasan ng buong Encantadia. Sanya Lopez bilang Danaya. Ang anak ng isang diwata ay nagmana rin sa kanyang ina. Kaya umasa ka na lalaki ang ating anak na may taglay na kapangyarihan. Gabby Garcia bilang Alena. Ito ay panganib na ko pang buong Encantadia. Kaya mag-iingat ka, maghanda ka. Kayo ng iyong kapatid si Armea. Ryan Ramos bilang Mitena. Ikaw ang kapangyarihan na aking umasang. Ikaw ang sumpang dadalhin ko sa Encantadia. Madeline Reynes bilang Mona kung ano yung mission mo. Tapusin mo na kaagad. Bumalik ko sa akin dito. Hihintayin kita. Hihintayin kita. <laughs> Buboy Garovillo bilang Javier. Umahayot na yan. Ang alam lang nila, yung tunay na pagkatao mo. Eh. At yun ang nakikita nila. Benji paras bilang Capre. Hindi ka nababagay sa mundong ito. Pero sa Encantadia, tunay kang magiging masaya. Sherilyn Reyes bilang Katrina. What are you gonna do about this? Ever since mga bata pa lang sila, palagi na lang sila nagbabanggaan ng terang yan. Palagi na lang inaagrabyado ng terang yan ng anak ko. Therese Malvar bilang Dina. Patid mo ba ba kang kinaroroonan niya ngayon? Grabe. Ako ng no speed, alalim ng Tagalog. Vince Maristela bilang Akiro. Pag-ibang tao, ang bilis-bilis mo. Yung nanay ng best mo. <laughs> hindi mo man lang na ipagtanggol sa mga kalaban. Pam Prinster bilang kami. Your lolo is paying for what you did to me. Kung hindi karma yun, then I don't know what is. Gabby Eigenman, bilang Saul. Muna ito ay konti lamang kung iahambing mo sa mga buhay na inutas mo ngayong gabi. Bianca Manalo, bilang Olgana. Nasaan ang sangre? Ilabas niyo siya! John Lucas bilang Darren. Bawang mga tauhan na ang tingin sa atin ni Mga pain na anumang oras ay pwede nang paslangin. Jamie Wilson bilang Ednu. Isa kang napakagandang regalo kay Kira <laughs> Shubi Estrada Etrata bilang Dita. Huwag niyo kaming sasalingin sapagkat alagad kami ni Kira Billy Hackinson bilang Koshava. Pasa, malaki na. Malaki na. Solen Yusuf bilang kasupaya. Es muskaranto. Ashoka ite sutria es un gemanta. Luis Hontiveros bilang soldarius. Hindi maaring magtagal lang yung pagluluksa. Hindi tayo pwedeng tumigil sa pagsasanay lalo pa't lumalakas si Metina. Jessica Inigo bilang Mash na Maika. Ang mga nilalang nabatid kong may kapangyarihang maglaho ay tanging mga sangre lamang. Kiel Gueco bilang Tukman. Gab Gueco bilang Mantuk. Naloko na. Sunod-sunod na tanakres na. Noel Urbano ang boses ni Imao. Mahabaging Emre, tulungan niyo kami. Huwag niyong pababayaan ng Encantatia. Mikey Quintos bilang Lira. Ano nga lang pasayahan ko? Kaligayahan ko sa buhay ko ay pagdadawit mo pa sa akin. Kate Valdez, bilang Mira. Mag-selfie muna tayo. Ano ba yan, Lira? Hindi ka ba napapagod mag-selfie? Kanina ka pa selfie ng selfie! Isabel Ortega, bilang Arbea. Para sa incantante! Ricky Davao, sa natatanging pagganap, bilang Governor Emil. Huwag niyo pong kakalimutan, Emil Salvador! Ang inyong lingkot! E eh, sasalba ko kayong lahat! Ako ang pinakamakapangyarihan sa Encantadia! Kailanman ay hindi ako matatakot, kanino man! Hindi rin kami matatakot sa iyo. Sa digmaang ito, ang kinabukasan ng Encantadia ay nasa kanilang mga kamay. Ito ay kwento ng puso, ng kapangyarihan at ng sakripisyo para sa mas malaking laban. This is not just a continuation. This is a rebirth. The saga begins. Now. Mula sa produksyon ng GMA Entertainment Drama. Mula sa original na kata, ni Suzette Doccolero. Ara Hilary Mendoza, Production Coordinator. John Paulo Marquez, Program Administrator. Senior Program Administrator. Faye Cruz de la Peña. Production Designers. Noel Bill Gustilo, Nick Roman Natividad Jr. Paul Infante. Lead Visual Artist. Noel Mayon Flores. Visual Effects Supervisor. Kathy G. Freiko. Visual Effects Consultant. Paul Hendrick Tixon. Creative Team. Patrick Ilagan, FSG. Emerson Jake Somera. Greg Aldrin. Nehem Debad FSG. Levi Trinidad Villaroma. Head Writer, Onay Sales Camero, FSG. Content Development Consultant, Ricky Lee. Creative Consultant, Suzette Doctorero, Creative Head, Garbes Severino. Creative Director, Anoy Adlawan. Junior Associate Producer, Cara Marie Antoinette Uligan. Senior Associate Producers, John Israel Santo Tomás, Carmel Ann Santiago. Senior Executive Producers, Winnie Hollis Reyes, Darling Pulido Torres. Senior Program Manager, Camille D. Hermoso. Associate Supervising Producer, Ellen Rose S. Sese Supervising Producer Ali Noko Dedicatoria Overall in Charge of Production Cheryl Chain C Director Enzo Williams Overall Visual Director Rico Gutierrez Basta sama sama tayo Kakayanin natin ang lahat Kakayanin din natin may balik. ang lahat ng mga nawala at nawalay sa ating mga kamahal nating sa buhay. At kakayanin natin mapalaganap, kapayapaan. Kakayanin natin mabawi ang Encantania.